Nagpila kami rito dahil mayroon daw opisyal na hatag ng ayuda.
Asa mi Sera?
So, marami kami.
Ra! Ra! Amira! Palit na lang.
Sa mga DSWD, lahat ng mga opisyal ng mga gobyerno dito. So yun guys, ang suporta ng gobyerno dito sa aming nasunugan kami. So malaman natin pagdating ng mayor dito kung ano ba ang pamimigay na ayuda. <clears throat> Kasi 444 ka pamalay ang naugdaw sa sunog. So itong mga tao, lahat yan walang matitirahan dito kasi, pero dito kami karon sa evacuation center. Mga tent ito. Ito mga tent. Mga tent. So dito ito sa loob ng gym. Evacuation center ito. Ang iba namin kasamahan doon sa eskwelahan doon lang sa likod, sa luyo. So itong ayuda, maraming ayuda lang ito. Pamimigay lang lahat sa mga tao. So hindi naman masyado mainit kasi mayroon malaking ceiling fan sa taas. Malaking ceiling fan. Kaya lahat na tao hindi mainitan masyado. Kaya marami pang nagdadatingan na mga relief food gikan sa mga opisyal, mayor, congressman, gobernador, yun, board member.
So yun. Abang-abang lang tayo guys. Kasi darating daw sila. So dalawang araw guys, so hindi pa na tayo nakaligo kasi hindi pa tayo masyado na pagbigyan ng mga balde dito, mga tabo. So baka ngayon na nabibigyan na kami ng mga balde. Kasi mayroon naman tubig doon sa gawas pero kulang ang mga gamit. Wala magamit ng mga balde o tabo. Kaya yun. Baka dito, pag tinawag na yung pangalan natin, bigyan na tayo ng mga gamit. Kasi kahapon ng gabi, ang nabigay sa amin banig, saka yung habol, kumot, sinina, scissor.
Manihog ko sa walay kalingkuran na ari ta diri sa bleachers manglingkod. Walay magbarog na dinha sa agianan.
Yun, maraming tao doon.
Walay kalingkuran, ari ta sa bleachers sa ikakilid.
Maraming tao doon. Naghihintay kami ng mga ayuda na pamimigay sa amin.
Wala ko'y tingog. Wala ko'y tingog.
Yun ang sekretary ng kapitan, barangay kapitan dito. Sa loob ng bahay. Mga senior citizen, katulad ko rin. <laughs> Ayun sila guys. <laughs> Hello! So, yun. <laughs> Nagtamyaw si nanay. <laughs> So kami, tumatawa lang kami pero wala na kami mga bahay. So ang pagtulog namin medyo mahirap talaga. <laughs> Sana mabigyan kami ng mga relocation site na matulugan namin na maganda-ganda rin. So yun sila oh. Lahat yan kami hirap sa pagtulog. <laughs> So yun. <laughs> So yun guys, paki-support na lang yung maliit kong YouTube channel. So yun lang, nagpapasalamat talaga kami sa Panginoon na walang may nangyari sa amin sa nangyaring sunog doon kahapon, alas 11. So nagpapasalamat kami na wala sa may nangyari sa amin.
So, yun na lang guys, yung Panginoon na lang nagkuhan sa amin, gabay na makasalbar kami lahat. So, kaso lang yung problema namin, bahay talaga. Na nawala talaga yung mga bahay namin. Marami kami. Yan. 444 na bahay ang kinain ng malakas na apoy kahapon. So, yun. Sana mapagbigyan din kami ng magandang ayuda rito. Kasi mayroon daw darating na mayor, si Mayor Jonas. Mamaya-maya, nandito na. Dito yan yung sa akyat sa ibabaw ng stage. So sana mayroon tayong matanggap na kahit papaano na cash. Kasi walang-wala na tayo pang bili ng kuwan natin. Kung anong gusto natin na bilhin. Kasi naurot na yung budget natin. So yun na lang guys. Paki-support na lang sa aking YouTube channel. So salamat talaga kami na nakaligtas kami sa malakas na apoy kahapon. So paki-support na lang, paki-share, paki-subscribe sa aking YouTube channel and paki-follow na rin sa aking page. Thank you, bye. Peace.